Motor, mga idol. Oh, ana! Woo! Grabe! Sumasabay. Woo! Grabe! Kita. Uy, bumagsak! Michelin Rivera is down, mga idol. The Hunter is down. Ayon. No. Oy, pro expert mo mga idol. Expert Production Open. Sorry, mga idol. Expert Production Open. Wow, Ray Ray by on the lead. Philip Pibilio and wow, Ipixel Rivera, pangatlo lang. Gwapo ni mga idol. Kawasaki na pa daw, lahi-lahi lang motor, mga idol. Wow, ana! Wow, grabe! Lumilipad, mga idol, si Baby Mangs at saka si The Hunter. Grabe talaga ang dalawa, mga idol. Ini nag-aabot ng mga idol ang mga power manglupad. The Hunter and the Baby Mangs. Leading yapon Baby Mangs. Ini gwapo ni. Wow. Wow, grabe. Bite it. Pineda and JC Pineda. Grabe, oy. Abang-abang, mga idol. Makuha ba ni Michelin si Baby Monkey? Grabe. Final hit para sa tuwang Expert Production Open. Wow! Woo! Grabe ang duha, mga idol. So mahaba-haba pa ang labanan, mga idol, ha. Grabe oy. So nagpakiramdaman pa, mga idol, ang dalawa. Ayun. Grabe kalupad oy. Ray Ray by Titan Kimboy Pineda.
Ayan na, dumidikit na mga idol kay Philip Bibilio. Ayun. Halaka! Kenny! Andyan na sa likuran! Wow! Woohoo! Grabe nga lipad! Halaka! Nagsimula na mga idol, nag-pressure mga idol si Michelin Rivera kay Philip Bibilio. Ayaw ilang tilong, ayaw ilang tilong, butang na long. Grabe, oy! Dikita ng labanan! Woohoo! Grabe! Ayun, inside, outside! Ayun, side to side mga idol ni Michelin Rivera, si Baby Bangs. Halaka, makukuha pa mga idol, abang-abang. Ayun, Philip Bibilio gyapon leading. Grabe, presyo na ng labanan mga idol. Double. Wow, grabe, sobrang layo. Grabe, intense ang labanan. Then Ray Ray Bait 8 and Kimboy Pineda. Grabe sad, bakbakanay sa diring dapita. Uy, bumagsak! Michelin Rivera is down mga idol. The Hunter is down. Hindi nakita, natabunan mga idol. Agoy! Ayon! Third position na lang Michelin Rivera. Ayun eh. Sumasabay. Woo! Grabe! Dahil sa isang pagkakamali mga idol, umarangkada si Philip Bibilio. Medyo malayo na si Philip Bibilio. Distansya na mga idol ng mga 20 seconds mga idol si Philip Bibilio. Ayun. Gustong habulin mga idol ni Michelin Rivera si Ray Ray Baitit. Ayun. Tumimplang mga idol si Michelin Rivera. Diyan nga side.
Ayun, grabe. So lahi gipandala nila nga motor, Ray Ray Baitit, lahi mga idol, Yamaha. Then Kawasaki pod kang Michelin Rivera. Grabe oy. Yun. Grabe, hindi pa rin nakuha si Ray Ray Baitit, hindi madaling kalaban yan. Grabe, bar to bar na ang labanan. Ayun, side to side na, inside outside. Lipad Michelin! Wow, grabe! Woo! Another big shot of Michelin Rivera, the hunter mga idol. Grabe, kuha. Si Ray Ray Baitit. Grabe, tinira ang double mga idol. Naiwan si Ray Ray Baitit. So mahirap na mga idol, habulin si Philip Bibilio. Sobrang layo na. Grabe oy. Humahabol Ray Ray Baitit mga idol. Alaka, gustong kunin si Michelin Rivera. Wow! Naiwan. So Philip Bibilio mga idol, walang kalaban, grabe. Walang ka-pressure-pressure. Iba ka talaga, Philip Bibilio, grabe. Wow! Muling nagbalik mga idol si Philip Bibilio sa expert mga idol. Hindi basta-basta ang kanyang kalaban mga idol ha. Kondele si Ray Ray Baitit, Michelin Rivera at Kimboy Pineda mga idol. Ang kalaban. Pero ngayon, leading mga idol. Kung magpadayon eh, champion mga idol si Philip Bibilio. So ono ganina si Philip Bibilio ani mga idol ganina sa first hit. Dahil si Michelin Rivera pod ang second.
Wow! Checkered flag! Champion, mga idol, Philip Bibilio of JJL Racing Team. Wow, second. Michelin Rivera, the Hunter. Ray Ray Bait 8 atong ikatulo. Then ikaupat, Kimboy Pineda. Ikalima, GC Pineda. Alright.